Culture of control. Kaya laging na-out of control. Hindi ba natin napapansin yun? Once na kinokontrol na natin ang isang bagay, lalo itong nawawala.
Yes.
Amen?
Amen.
Ganito gawin mo, ganyan gawin mo, ganito. Hindi ganyan. Hindi ganito, ganyan, ganyan, ganiri, ganon. O di lalong nawawala yan. Kasi, pakinggan natin, pinagagawa natin yung mga bagay sa isang tao ayon sa kagustuhan natin at hindi ayon sa kanyang sariling kagustuhan. Sabihin sa katabi, huwag kang epal. <laughs>
Hindi naman.
Ay, ilan na ganyan? Oh. Sa totoo lang. Oh. Di ba? Sa totoo lang, patriarchal tayo, ganun tayo pinalaki. Engineer ako, engineer. Doktor ako, doktor ka. Di ba alam niyo yung commercial?
Yes.
Yung anak, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. O bakit? Kasi doktor siya, nag-iisang anak lang yung gusto niyang maging doktor din yung anak niya. Kaya lang, yung anak niya, ang gusto naman iba, drawing, fine arts.
Arts.
Ay, panoodin po ninyo yung The Three Idiots. Ang ganda ng story nun. Ang ganda. Kasi minsan, kinakailangan din nating makita, ma-discern, discern sa wikang Tagalog, makilatis, yung talento, kakayahan ng isang tao at hayaan nating mag-grow siya doon. Hayaan nating ma-exercise niya yung kanyang freedom at doon magiging buo ang isang tao. Pero once na kinokontrol, alam niyo, ang pagkokontrol, meron niyang hangganan. Meron din niyang limitasyon. Kailan ba pumapasok ang salitang control? Pagka hindi na maayos, eh syempre kokontrolin mo na yan. Kaya may tinatawag na damage control. May tinatawag na crowd control. Pero wag mo namang kokontrolin ang isang sitwasyon o isang bagay kung alam mo namang maayos. Baliw. Amen?
Amen.
Wala namang problema, mangongontrol ka. Ang tawag po doon, alam niyo kung ano? Tanong po niyo ano?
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 Insecurity. Insecurity. Nai-insecure tayo, kaya natin kinokontrol kasi takot tayo na tayo ay masapawan. Kaya tuloy yung iba sa pagmamahal sa'yo, sinasakripisyo na lang yung mga dapat na ginawa na nila dati. Kaya yung mga mukha, basta huwag na lang kami mag-away. Okay na yun.
Amen? Oh, nako. Tanungin nyo nga dito sa mga batang ito kung uubra sa kanila yun, yung mga mukhang cellphone na ito. Tanggalan mo ng mga cellphone nyo, mangingisay yan eh. Mag-aaway kayo, hindi na yan magse-serve. Oh, tanggalan mo ng wifi. Ang tanong, bakit mo naman tatanggalin? Eh, tayo, okay tayong walang cellphone, okay tayong walang wifi. Anong anin naman natin yan? Nabuhay naman tayo ng wala niyan. Oh, pero sila hindi, kasi yun ang kanilang mundo, yun ang kanilang henerasyon. O hindi dapat isasaalang-alang natin yun. Oh. Amen? Oh. Tayo nga, nagsasayaw lang tayo, excited tayo pag may mga piyesta dahil may party. O kaya pag may birthday, may party. Eh sila hindi. Basta maisipang sumayaw, iti-TikTok lang yan. Miss you, ganun, ganun. Pero mundo nila yun eh. Amen po ba? Oh. Ayan, ano, kaya mahalaga, no, na tingnan natin, aminin natin at tanggapin din natin na limitado lang ang ating maibibigay sa ating kapwa. Nagigets po ninyo ako, amen? Limitado lang. Limitado lang. Ngayon, pagdating sa pagbibigay, kahit limitado lang yan, at least ibinibigay mo pa rin, kagaya ni Martha at kagaya ni Mary, kung ano yung the best pagdating sa pagbibigay. Si Martha hindi nagkulang. Kung tutusin, pwedeng sabihin, gano'n ah. <laughs> Sige, ayaw niyong patulungin yan sa akin. Sige, mag-noodles na lang kayo, lucky me. <laughs> Tingnan ko lang, hindi kayo magkandagutom dyan. Oh. Amen? Oh, pero hindi eh. Binigay niya pa rin kung ano ang the best. Pinakain niya pa rin yung mga bisita niya. At nakalaya siya. Nakalaya siya. Bakit? Kasi nakita niya, no? Ako nga nai-imagine ko kung ida-dramatize natin to. Nakita ni, yung mukha ni Ate Martha nung nakita niya si Mary na nakaganon, talagang tuwang-tuwa na lahat ng sabihin ni Jesus, amen ng amen. At nakita niya na, naku, ito palang kapatid. Kasi, wala namang asawa yun, wala ring asawa yun. Kaya minsan yung mga single, iuunawain nyo na lang yun. Minsan mga, oo. Sige, sabihin mo sa katabi nyo, ang mga single, uunawain nyo. Sige, sabi mo, mayroon silang pinagdadaanan na hindi natin naiintindihan. Oh, amen? Oh.
Maliwanag po. Kagaya ni Mary, no? Talagang yung pinagdadaanan niya, talagang hindi niya na inistorbo. Bakit? Kasi kay Jesus lang niya natagpuan yung mga katanungan, yung kanya. Siguro, pakiwari ko, nagpe-question and answer pa to eh. Eh Lord, paano naman kung ganito? Oh, di ba? Tapos sasagot naman si Jesus. Oh. Eh Lord, paano kung ganyan? Oh. Paano kung type ko siya, di naman siya gwapo? Yung mga ganun mga tanong. <laughs> Hindi naman tinanong yun, siyempre, no? Okay. Amen? Oh.
Amen.
Kaya nauunawaan niya, no? Nauunawaan niya na hindi lahat, ito yung punto eh, bakit naunawaan ni Martha, ni Ate Martha? Okay, kasi hindi lahat ng pangangailangan ng kanyang nakababatang kapatid na si Maria ay kaya niyang ibigay. Eh, minsan tayo ganun eh. Hindi na yan, okay na yan. Marunong ka pa sa akin. Okay na yan, yan. Yan ang mabuti para sa'yo. Oh, di. <laughs> Talaga? Sure ka? Ay, di ba, maski sa pagpili ng relasyon, ay, si ganito, si ganito. Ayan, wag yan, wag yan. Di ba? Minsan ang problema na kasi natin, sa totoo lang, masyado tayo nangingialam. Because we want to take control. Kaya ako duda ako pagkatahimik kayo eh. Mukhang tumatama na naman yung salita ng Diyos. Amen.
Yes, there is power, Lord.
Oh. Kaya dito titingnan natin. Kaya ang rule dito, huwag mong hahayaang i-control ka ng ibang tao kasi hindi ka magiging masaya. At huwag mong hahayaan na pakontrol sa ibang tao kasi hindi ka magiging masaya. Walang ibang kokontrol lang sa atin kung hindi ang ating Diyos.
Yes.
At doon ka magiging masaya. O, palakpakan nga natin ang Panginoon. Kaya ang ganda nitong kwento na to. No, nakita niya na talagang yung mukha ng kanyang nakababatang kapatid talagang nakangiti. Yes, Lord. Amen, Lord. Amen. Amen. Eh, pinabayaan niya na. Eh, kung sinabi niya, hey, tulungan mo ko rito, di nagkakalansingan na yan. Dadabog ka, dadabog ka. Hindi ho. Pangit mo.
Relate.
<laughs> May ganun eh, no? Oh, amen. Oh. Ngayon, tingnan natin. Ano ang sabi? Maliwanag na po. Amen? O kaya dito i-highlight naman natin si Ate Martha.
Siya ay nagmamalasakit. Siya ay kapatid na mapagkalinga.
Amen.
Kapatid na mapagmahal na kung tawagin ay Ate Martha. Kasi nakita niya eh. Sabi niya, Lord, hindi ko kayang ibigay. At least nandiyan dyan ka. Tama lang na makinig yan sa'yo. Kasi kung hindi, kinutusan ko na rin yan. Pero sige. <laughs> Hindi, wala naman doon nakasulat. Hanapin niyo, brother, wala naman doon yung kinutusan. No? Wala. Ano ko lang yun. Okay. So ngayon, sabi, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman niya ako. Okay, take note, anong sabi ng Panginoon? Ngunit sumagot siya ngunit sinagot siya ng Panginoon. Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. So sa English translation, bakit ang dami mong concern? So Jesus is not referring dun sa paghahanda ng hapunan, hindi. Kasi nakita niya na si Ate Marta ay masyado siyang bothered bilang isang ate. Masyado, ang dami-daming inaalala. Di ba yun naman yung mga typical na ate?
Yes.
O di ba yung ang kulit-kulit, yung bilin ng bilin? Parang may napanood akong pelikula niyan eh. Yung si Sarah Geronimo at saka si Judy Ann Santos.
Magkapatid sila.
So, anong title na? Magkapatid. O, di ba? Pati pagsakay ng jeep, o yung baon mo ha? O, yung cellphone mo, bago yan ha? O, sige. O, teka, baka ma-snatch yan. O, sandali. O, pipicturean ko lahat ng nakasakay sa jeep para, <laughs> di ba? May ganun talaga. O, amen? O, ganun talaga yung ate. Ating ate talaga, no? Very, very much concerned ang ate. Kaya sabi sa kanya ng Panginoon, Marta, Marta, naliligalig at abalang-abala sa maraming bagay. You have too many concerns in life. Pakinggan nyo, pakinggan nyo. Minsan, ito pati yung hindi mo concern, eh inaalala mo. Amen.
Tama.
Ay, naku, palakpakan natin ang Diyos. Gustong gusto ko yun. Ang ganda nun. Marta, Marta, ang dami mong inaalalang maraming bagay. Pati yung mga bagay na hindi mo na dapat alalahanin, dapat pinauubaya mo na. Ang ganda nun, no? Eh sabi niya, oo nga.
Kasi hindi ka magiging masaya. Tingnan nyo, example mga kapatid, mag-a-outing kayo, tapos may kasama kayong Martha. Oh, yung ano, yung ganito, yung ganyan, okay na ba yan? Ayan, hanggang sa sakyan, hanggang ganyan, hanggang ganyan, hanggang sa magsiswimming kayo. Oh, yung sige nito, eh, ba't mo kasi naiwan? Ayan, ay, yung sabon, yung shampoo, yung ganyan. Hindi ka mag-i-enjoy. Maski sa pagkain, oh no, eh, may toyo ba yan? May kalamansi na, oh no, eh, hindi ganyan yung pag-ihaw, hindi ganyan, ganyan. So, paano ka kakain? Mabubuisit ka na. Kaya sasabihin ko sa susunod, huwag niyo nang isama yun.